Good morning, good morning, good morning. Good morning, mga boss. Welcome diri no sa ang Facebook page sa Boss Kay Swertres Guide. Mga karon og combination for November 24, 2025, adlaw na Lunes. I-recap sa nato, mga boss, ang resulta gahapon sa 3D National ay handang proceed sa atoang pang all draw guide para karong adlaw. Okay. First draw, 072 on the spot rumble sa mga naka 07 all in, no? 07 all in. Okay, next 218 on the spot VIP rumble. Dayon, sunod 630, mga boss, on the spot target, no? 30 og sa mga nakapares or sa mga naka all in sa 30, congrats. 3 hits ta gapon, mga boss. Proceed ta sa ato ang guide para karong adlaw, no. Paki-share lang ko, mga bossing, o paki-like. All draw guide. Hot combi natay 817, 865, 726, 982, 3D STL, pwede patdan, target ug rumble yapon para sure ball. Okay, next ta. Sunod na nato ang pamitsa. Pamitsa na to, mga boss, natay 2 6 9 209 609. Missing number. Okay, best guide. Ay, best guide. Ang missing number, mga boss, is 4, 5 ug 9. Schedule ni siya karon. Kamo na bahala diya kung mo pick up mo na, no. Next ta. Pasakay. Numero 4, 846, target rumble. Kaya lang mo sabay ha. Always kaya punta guides only, mga bossing, no. Wa tay sure win diri. Next ta.
Natay best trio. 4, 9, 7. Ang 7 pwede na dilipatdan. Kini na lang og kini. Kung mo trio mo. Best trio nako dayon target pod piso, no. Respetar na lang. Kung ganahan mo magtrayo, piso-piso lang. At least kung gawas, narapoy pang taya balik. Okay, muna siya mga boss ang ato ang pang guide. Hope to win and God bless. Paki-like lang ko mga bossing o paki-share. Bye-bye.